Ang sabi po sa amin ng NBI, ang daming papel ni Senator Raffy Tulfo dyan, tinatambak lang namin.
Sinabi po yon?
Yes po.
Sino pong nagsabi noon? NBI Quezon Avenue.
Yes po.
So, lahat-lahat sa inyo pong pagtansya, ilan po kayong naloko at each person, magkano po yung tinataga?
For Canada po, it worth 130,000 po each. And then, umabot po sa 3 batches po yung sa Canada.
Okay.
Sa Japan po is 70,000 pesos po.
Bali si Ma'am Francia po, nung nirecruit niya po kami, sabi niya po sa amin, nagtatrabaho daw po siya doon sa company na papasukan namin, which is manager daw po siya. Ang dami niya din pong nakuha sa Japan, which is 38 po kami, sir. Yung iba pong kasama namin, sir, may cancer pa. Tapos yung iba po nagbenta na ng pangkabuhayan kasi po pinagpalit po nila kasi pinangako po niya sa amin na makakaalis po kami, 101% daw po. Tas hanggang sa wala na pong nagpakita na Joel Kapwa.
And I understand nakapag-file po kayo ng kaso sa NBI, am I right?
Yes po, Mr. Chair. July 25 po. Unfortunately po, Mr. Chair, nakaka-discourage lang po pagdating po sa end po ng NBI. We actually received a message po coming from them when we went there na small claims lang daw po yung fina-file namin.
Small claims by the millions?
Yes po. 11,715,000 to be exact, Mr. Chair.
Ang sabi po sa amin ng NBI, ang daming papel ni Senator Raffy Tulfo dyan, tinatambak lang namin.
Sinabi po yon?
Yes po.
Sino pong nagsabi noon?
Nakalimutan ko po yung name.
Anong araw to?
July 25 din.
July 25. Anong oras?
11 8.
First floor, second floor, third floor, fifth floor.
4 po.
Anong department?
Human trafficking.
Matatrack daw natin to. Pang ilang desk?
Yes. Na po.
Unang-unang mesa.
Up.
Bingo.
Medyo po nagkagulo po kung saan-saan po kasi kaming department pinapunta. So some of us po went to 6th floor, some of us went to 5th floor, we went to cybercrime, we went to human trafficking.
Ah, pinagpasapasan kay parang bola.
So hanggang po sana na they found out na nung nalaman po nila na nagsumbong na po kami kay Tulfo, saka lang po nagkaroon po ng line kung saan po kami talaga pupuntang.
Ayon po dun sa timeline na binigay ng agent officer of the day, July 26 po sila nagpunta sa amin, hindi po July 25. And then immediately po, inasikaso po sila kasi mayroon kaming pro forma na you have to fill up and then magsusubscribe na lang yung officer of the day.
They will not lie. Hindi sila pupunta sa akin kung sila inasikaso. They come to me as a last resort. So, ibig sabihin, dumaan sila sa proseso, kaya lang yung proseso hindi naging friendly sa kanila, kaya nga pupunta sila sa amin kasi yung 11 million small claims lang ho ba yun?
Hindi po, Your Honor.
Saan nila makukuha yung salitang small claims kung hindi galing mismo doon sa taong nakausap niya sa NBI? Don't tell me na nagsisinungaling naman to. Ang nagsisinungaling, mga kasama mo sa NBI, kung hindi pa pala nakatanggap ng sulat from us, hindi pa pala matataranta. Dapat wag natin intay na mapunta pa sa akin. Trabaho naman natin sa lahat sa gobyerno na pag lumapit sa atin yung taong bayan, lumundag tayo dahil sila nagpapasweldo sa atin. Sila ang pinagsilbihan natin. Attorney Olga, ito po ibabase ko lamang sa experience ko for so many years, 2 decades as a matter of fact. Palaging naiipit Nadidelay, natitenga yung mga kasong ipinafile dyan sa human trafficking, sa illegal recruitment, especially kung malalaking kaso. And then later on, marinig ko na na-dismiss dahil na-areglo. Under my watch, I don't want to hear cases na being dismissed dahil mababaw, dahil small claims. I'm not gonna allow that. I'll do everything in my power na may mapaparusahan sa NBI kung yung NBI man ay gumagawa ng hindi tama. On the other hand, I would like also to commend the NBI because through the years also, ang NBI ang tinatakbuhan ko pag meron akong mga kasong gustong paaksyonan na yung mga tao na nagreklamo sa amin walang tiwala sa PNP, so pinapasa ko sa NBI, and I'm a big supporter of the NBI. As a matter of fact, last year, ako mismo ang nagrekomenda na madagdagan ang budget ng NBI, which nangyari naman yun just to show na I'm fair here. But kaakibat niya pagbigay ko ng karagdagan budget, dapat magsipag-sipag at walisin yung mga tamad at hindi gumagawa ng tama dyan sa NBI.
Yes, sir. I agree with you po.
Attorney Olga, ikaw nang bahala pagsabihan mo yung mga tao mo sa human trafficking na maging sensitive naman sa reklamo ng ating mga kababayan na biktima ng illegal recruitment. Dahil halos lahat sila nangungutang, binebenta ang kanilang ari-arian, ang kanilang kabuhayan, nilulubog nila yung kanilang sarili sa utang para lamang makapagtrabaho ka abroad, mabibigyan ko magandang kinabukasan ng pamilya. So gusto ko po, Attorney Olga, na makakuha po ako sa inyo ng update sa kaso.
Yes, Your Honor.
At pwede nyo ba tukuyin yung tamad na nagsabing tinatambak lang namin yung sulat dyan para isumbong natin kay Director Jimmy Santiago?
I-check ko po sa opisina kung sino yung taong responsible for that irresponsible comment.
Thank you po.